Arestado ang isang lalaki na tumangay ng motorsiklo sa Bulacan. Modus ng sospek ang mamasukan at pagnakawa ng amo. Ang eksklusibong ulat, Bulacay Bien Manalo. Uh -huh. Hindi na nakapalagpa ang lalaking ito na lang si Reniel Dayaday, apat na taong gulang, nang arestuhin ng mga operatiba ng Highway Patrol Group Bulacan sa ikinasang hot pursuit follow-up operation sa isang fast food sa Cubao, Quezon City. Ito'y matapos dumulog sa tanggapan ng HPG Bulacan si Alias Divine na isang negosyante at residente ng Santa Maria, Bulacan dahil sa umano'y pagnanakaw ng sospek sa kanyang motorsiklo. Isang saksi umano na trabahador sa panadiriya ang mismong nakakita sa ginawang pagnanakaw ng sospek. May meron, pa, meron siyang kasama na nagkaka-communicate sila through uh, text and chat. Mm -hmm. So, kinausap natin yung tao na yon para makakuha ng information na, ba, na tungkol sa kinaroonan niya ni Mr. Dayagay o yung arrested natin. Kwento ni Alias Divine, nag-apply ng trabaho bilang master baker sa kanyang bakery ang sospek. Actually, nag-apply po siya sa Facebook. Mm -hmm. And then, pumunta siya dito sa bahay, nagpakita lang siya ng ID. Mm -hmm. And then, in po agad siya. Clear to ako kasi ginagamit namin sa pagsiservice ng food yan, pag-deliver. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, modus na umano ni Dayaday ang pumasok sa trabaho. Kukuhanin ang loob ng employer at saka doon na pagnanakawan. Napag-alaman na dati na rin sangkot sa iba pang krimen si Dayaday, kabilang na ang TEF. nag apply po siya ng trabaho, then uh, kukuhanin niya yung loob ng kanyang nagiging amo. Pag nakakuha siya ng opportunity, doon na siya aatake. Uh, Naisyuhan siya ng warrant sa bataan for qualified theft. Aminado naman ang sospek sa nagawang krimen. <initiation> Naamin ko rin po na na nalakaw na, na, yung motor pero hindi kami na nasadya uh, na nalakaw yung motor at hindi kami na nasadya ibintay yung motor po. Disidido naman ang biktima na ituloy ang kaso laban sa sospek. Yes po, itutuloy po para po mabigyan siya ng diksyon. Naging aral din sa akin na wag basta-bastang kukuha ng tao nang hindi natin nakukuha lahat ng full details nila. Narecover kay Dayaday ang ninakaw na motorsiklo. Paalala naman ng pulisya sa mga employer. Kung tayo ay kukuha ng uh, tao o kasambahay, uh, maging vigilant tayo, especially doon sa mga requirements nila. Kasi kagaya ni itong kaso na ito, Uh, in nila yung tao nang hindi hinanapan ang dokumento. So, um, ending ay eh, nabiktima po sila nung modus ng mga ganitong uh, tao. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa New Anti-Carnaping Act of 2016. BN Manalo para sa bayan!